Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. This morning, lahi na pud atong trabaho no, mag-farm usa ta. Magtanom mi sa amoang basakan, mutabang kog tanom. Ang atong itanom karon hybrid biganti. So, ang paagi sa pagtanom, kada tisok isa lang kapunuan. Then lagyo ang iyang space kay hybrid man siya. So, mutabang ko tanom sa akong mga anak. So, tara, tan-aw na to.